Nakakita ka na ba ng ads ng condo na sinasabing thirteen thousand lang per month? Diba mas mura pa kaysa mag-rent ka ng condo. Pero hindi nila sinasabi, down payment mo pa lang yan at hindi mo pa matitira ng condo. Sa video ito, i-discuss natin kung ano-ano ba yung mga kailangan bayaran pag bibili ka ng condo. Para wala nang gulatan. Para na rin malaman nyo kung afford nyo ba talaga ang condo. Spoiler alert! Nakakalula ang total nito. Pero pag-usapan din natin kung paano paplanuhin na pagbabayad dito. Ang bawat condo ay may tinatawag na Total Contract Price or T C P. Ito ang kabuuang value ng condo. Usually, nahati ang T C P sa twenty eighty o thirty seventy para sa down payment at balance for bank loan or cash. Diniscuss ko sa previous video na ito yung down payment at bank loan. Milyon-milyon na ang T C P. Siguro naman nandito na lahat ng babayaran mo, no? Hindi. Kapag natapos mo ng bayaran ang down payment mo, may babayaran ka namang closing fees. Ang mga kasama sa closing fees ay documentary stamp tax, transfer fees, registration fees, documentation and notarial fees, at iba pang admin fees para sa pagpaprocess ng paglipat ng titulo sa iyo. Well, nakadepende sa developer kung magkano ang sisingilin nila, pero sa case ko, ang sinisingil nila sa akin ay ten point five percent ng T C P. So, kung five million ang T C P mo, ang closing fees mo ay five hundred twenty-five thousand. Laki, no? Pero pwede naman daw ito isama sa bank loan mo. Yun nga lang, tataas rin yung interest na babayaran mo. Nasa five point five million na ang babayaran natin. May isa pa, kung kukuha ka ng home loan sa bank, kailangan mo rin magbayad ng bank fees. Nasa two point five percent ng loan amount ang babayaran mo dito. So kung sabihin natin four million yung ilo-loan mo sa bank, one hundred thousand ang kailangan mong bayarang bank fees para sa iyong home loan. Nasa five point six million na tayo, tapos na ba? Ito lang yung nakalagay doon sa computation sheet ni agent ah. May isa pa tayong babayaran, turnover fees. Ito yung mga kailangan mong bayaran bago ka makalipat dun sa condo mo. Hindi pa to kasama sa sample computation kasi nakadepende to sa Property Management Office o P M O kung magkano ang sisingilin nila. Ang mga kasama para sa turnover fees ay fire extinguisher, power deposit, water deposit, C C T V, association dues, at two months advance ng association dues. Siguro para sa five million na unit mo, magtabi ka na ng fifty thousand. Malalaman mo ang eksaktong amount kapag malapit na ang turnover. Binase ko lang kasi yung fifty K sa isang condo na kaka-turnover lang. Sa ngayon, ang total natin ay five point five million pesos. Okay na ba? Pwede na ba lumipat? Hindi. Ah, oo, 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 pwede na, pwede na. Siguro nagtingin-tingin ka na ng mga turnover finishes. Iba-iba ito sa bawat developer. Merong mga may tiles na, meron ng mga kitchen cabinets, mga toilet, sinks, shower. Yung iba pa nga may kasama ng aircon. Ngayon, kung nakukulangan ka sa turnover finishes, pwede ka naman magpa-renovate ng unit pagkatapos ng turnover. Kung magkano, well, nakadepende ito sa mga papagawa mo. Pero ang very, very rough estimate para dito ay fifteen thousand per square meter. Kung fifty square meters ang unit mo, maghanda ka na na seven hundred fifty thousand para sa renovation. Hindi pa kasama dyan ang appliances. Imagine mo, nakalipat ka na sa condo mo. Fully renovated na at may mga appliances na. Congrats! Handa ka na rin magbayad ng monthly amortization mo para sa home loan. Ngayon naman, tingnan natin kung kaya ng budget mo ang magiging expenses pag nakatira ka na sa condo. Madadagdagan na rin ng association dues ang monthly expenses mo. Nabanggit ko na ito kanina sa turnover fees. Ang association dues ang share mo para sa pasweldo sa mga staff sa condo like security guards, mga maintenance staff. Kasama na rin dyan yung utility bills sa mga common areas like elevators, swimming pools. Per square meter ng unit mo ang singil dito, kasama na rin ang parking. Depende sa P M O ang rate ng association dues, pero expect mo na siguro mga one hundred pesos per square meter. So kung fifty square meters ang unit mo, gagastos ka ng five thousand per month. Kailangan mo rin kumuha ng condo insurance para sa unit mo mismo. Iba pa kasi yung insurance ng buong building at ng common areas. Kailangan mo ito lalo na kung nag-bank loan ka. Magtabi ka na ng mga six thousand pesos per year para dito. Meron din tayong babayarang real property tax o amilyar every year. Nakadepende naman ito kung saang city nakatayo ang condo. Una, i-assess muna nila ang unit mo. Halimbawa, five million ang assessment nila. So five million times twenty percent o yung assessment level times two percent o yung city tax rate. Lalabas na twenty thousand na real property tax mo. Babayaran mo na to pagka-turnover sa'yo ng unit. Pwede rin manghingi yung developer ng advance ng real property tax. Pwede ding annually o quarterly ang pagbabayad dito. Kung advance ka magbabayad, makakakuha ka ng twenty percent discount. So i-total na natin. five million na unit, seven hundred fifty thousand na renovations, five hundred twenty-five thousand na closing fees, two hundred thousand na appliances, one hundred thousand na bank fee, fifty thousand na turnover fees, twenty thousand na real property tax, six thousand na insurance. At ang total ay six million six hundred fifty-one thousand pesos. Kakalula, no? Pero pag-uusapan natin sa susunod na video kung paano natin pagpaplanuhan ang pagbabayad dito. Hanggang sa muli, salamat!